Kailangan magbayad na, bigay na agad.
Daming kumakain dito, te, ah.
Ba't hindi kayo, hindi man ako mahilig sa inyo. Hindi kayo kumakain sa inyo. Araw-araw dito. Bigla ko. Sige, sir.
Anong lugar to, te?
In compound.
LIM compound?
In compound.
Ayan po siya, oh.
Manggahan.
Kamusta yung pagkain nyo dyan? Masarap ba dyan kumain?
<laughs> Bakit mo
Ha?
hindi man ako mahilig sa ano? Ano yung
Siya po yung taga rito, oh.
Paris?
Pares? Ang daming kumakain, te, no?
Oo, ang mga staff yan. Mga nakamotor. Araw-araw yan.
Yung mga nakamotor, no?
Di ba doon? Marami din doon.
Yung McDo, wala nang tao, eh, no?
Wala bang tao?
Wala. Ayun yung McDo, oh.
Uy, ang tao yun.
Yung McDo, wala nang kumakain, guys.
Araw-araw kayo
Nandito na lahat sa may... Pwede ba dati, ano yan? Kagubatan?
Oh.
Kagubatan dati?
18 square yun.
Eh, yung bagong...
Kumpleto na dyan. May Cebuana. May luto-lutuhan.
May bangko sa loob.
Cebuana nga.
Ah, 88 Square, oh.
Marami na rin dyan.
Ah, ito yung dating ginagawa, no?
Oo. Tagal na yun eh.
Ano po ito sa may...
Pure gold.
Part na ba ito ng Paranaque?
Your job, your kind of music, what you want to do.
Eh, pure gold.
I'm very familiar with it. So up here, you can find yourself on this show.
Paranaque area.
That's how it is.
Pipili ko pong coach to because I believe that this coach can help me and make me feel at home and help me develop my talent.
Naka-black.
And so
Ito yung bagong kalsada, te, di ba? Papuntang ano to, di ba?
Five.
Sarap dito, guys, kumain, oh. Ang daming pagkain. Mukhang mura lang dyan, te, no? Kasi daming, daming bumibili.
40, 50 siguro.
Mura lang. Yung shortcut pa rin yan, te.
Ano yung paano? Saan kayo dumaan?
Ah, iwas traffic dyan, eh.
Maliwanag ba? Maliwanag.
Balik ka daw katapusan.
Kailan birthday mo? Ha? Birthday.
Birthday? October.
Ayun guys, pag gusto nyong kumain dito, pasok lang kayo. Ang daming kumakain, you know.
Araw-araw yan, wala pa yun.
Te, bakit ano? Daanan pati sila ng eroplano. Oh. Ang dami eroplano dito, no? Minu-minuto may dumadaan eh.
Malapit sa airport. Kailangan magbayad na, bigay na agad.
Ang daming kumakain dito, te, ah.
Ba't hindi kayo, hindi man ako mahilig ganyan. Hindi kayo kumakain ko.
Anong lugar to, te?
Yung mukhang tao.
LIM compound? Ayan, no?
Araw-araw yan.
Yung mga nakamotor, no?
Di ba doon, marami din doon.
Yung McDo, wala. Nandito na lahat sa may... Te, di ba dati, ano yan? Kagubatan?
Ha?
Kagubatan dati?
It's square yun.
Coach Dog, because I believe that this coach can.
Naka-vlog.
Mura lang. Yung shortcut pa rin yan, te.
Saan? Doon kayo dumaan?
Ah, iwas traffic dyan eh.
Maliwanag ba? Maliwanag. Balik ka daw katapusan.
Kailan birthday mo?
Ha?
Birthday.
Birthday? October.
Ayun guys, pag gusto nyong kumain dito, pasok lang kayo. Ang daming kumakain, you know.
Araw-araw yan, wala pa yun.
Te, bakit ano? Daanan pati sila ng eroplano, oh. Ang dami eroplano dito, no? Minu-minuto may dumadaan eh.
Grabe sa airport.